Pagalingin mo to, ha? Ha? Gusto mo parusahan kita? Ha? Puh! Tanggalin mo yung kating ibinigay mo dito, ha? Ha? Gusto mo makipaglaban? Pagbibigyan kita, ha? Eh, pagbibigyan kita. Ha? Susunod ka o hindi? Gusto mo mamatay? Sige, gamitin mo yung kamay mo ngayon. Tanggalin mo yung kating ibinigay mo rito. Ayaw mo? Ah, sige. Sige, ha? Jesus, Danak, Dalam, Dayos, Puh! Oh, ano? Ay, ayaw. Pirdimiti, Immaculatam, Puh! Oh, gamitin mo yung kamay mo, tanggalin mo agad. Sige, pagpagin mo lahat na ibinigay ng kati dyan. Ikilos mo. Paparusahan pa kita. Nanghihina ka na nga agad, oh. Eh, sasaksakin kita ulit. Puh! Oh. Kawawa ka. Puh! Sige. Masusunog ka sa kapangyarihan ng Diyos. Sige, lumaban ka. Eh, bababa ko sa'yo yan. Sige, tingnan ko. Ayaw mo sumunod sa akin, ha? Abiste, abite, abite, mampilang guam, eksemenera, oh. Puh! Oh, sunod. Sige. <laughs> Susunod ka dyan. Oh. Sige, tanggalin mo yung ibigay mong kati dyan. Tanggalin mo. Gamitin mo yung dalawang kamay mo. Bilis. Sumunod ka. Ayaw pa. Ayaw pa. Papatayin kita dyan. Sige, papatayin kita <laughs> dyan. Laglag ng katawan. Tanggalin mo, dalawang kamay. Ayoko ng isa lang. Mabagal yan pag isa lang. Sige, apurahin mo. Apurahin mo. Ubusin mo lahat. Ubusin mo. Gusto mong mamatay? Ha? Gusto mong mamatay? Bilisan mo. Isa. Iinitan ko pa yan. Ayan. Sige. Dadagdagan ko yung init. Sige. Isasalang kita sa mas mainit pa. Bilisan mo pa. Ubusin mo.
Apurahin mo. Wala na ba ibibilis yan? Kukuryentehin kita. Tatagal mo. Nakakapagsalita ka ba? Hindi. O gusto mong pagsalitain kita sa hirap? Ha? Lahat. Tanggalin mo lahat. Sobrang daming binigay na kati dito sa bata na to. Purahin mo. Ilalagay kita sa bote. Sige, pagbabagal-bagal ka. Bilis! Hindi na nga ikaw pinaghihirapan ng malakas eh. Hoy. Wasakin mo lahat ng ginawa mo dyan. Ibilisan mo pa. Tama kita mong tulog. Parang ganun to. Mapatay ako ng masamang espiritu. Pag hindi ka sumunod, ubusin mo lahat. Ang dami mong inilagay dyan, no? Punong-puno ng kate, oh.
Oo. Walang siguro sa kanya, no? No, maganda kasi, no? Ang daming binigay, no?
Bilisan mo, bilisan mo pa. Ubusin mo. Lahat ng inilagay mo, wala kayo titira dyan. Hindi kita palalayain pagka hindi mo inubos lahat yan. Ano ang espiritong nandyan? Ay ko, dun din to eh. Oh, dun din to. Anong elemento kang nandyan? Anong elemento ka?
Binayad dyan sa'yo, hindi. Magsalita ka. Magsalita ka. Oh. Tatanggalin mo lahat, ha? Sagot. Sagot. Elemento ka ba? Tao ka. Elemento ka? Anong elemento ka dyan? Pakilala ka. Anong elemento ka? Ha? Ha? Anong duwende ka dyan? Anong kulay mo? Kasama mo sila Nel? Kasama mo sila Nel? Eh ano, kaibigan mo lang? Kaibigan mo si Nel? Gusto mo patayin kita? Bakit ginanyan mo to? Anong atraso nito sa'yo? Sagot! <clears throat> Bakit mo binigyan ng kate? Sagot! Gusto mo ilagay kita sa bote? Ha? Inubos mo lahat? Bakit mo to nilagyan ng kate? Anong dahilan? Sabihin mo. Sabihin mo, sabihin mo. Bakit? Bakit mo nilagyan ng kate? Sabihin mo sa akin. Ah, sige, yan. Bakit mo nilagyan ng kate to? Bakit? May nag-uutos ba sa'yo? Ikaw mismo. O, sabihin mo yung dahilan. Bakit mo nilagyan ng kate? Sagot! Ay, ibobote kita talaga. Ay. <clears throat> Ayaw sumagot. Iba na? Sakalin mo to. Oh. Gusto mo papatay kita dyan? Sige, sakal. Oh. Oh, bitawan mo. Baka mamatay. Gusto mo mamatay? Bakit mo ako nilagyan ng katito eh? Sagot. Ha? Ha? Alin ang inihian niya? Alin ang inihian niya? Bahay niyo? Ha? Saan ka ba nakatira? Sa puno? Saan puno? Sa may puno ng mangga. Puro naman kasi mangga sa inyo.
Kila Ate Daisy po.
Hindi, doon po sa kanila.
Kila Ate Daisy.
Ay, hindi ba dun sa inyo to?
Umuwi lang sa akin. Sa puno ng mangga, marami nga sa kanila.
Nay, kila Ate Daisy ho, hindi nanay.
Saan puno ng mangga ron? Papagalingin mo na to, ha? O gusto mong mamatay? Gusto mong mamatay? Ha? Sige, ano, magpakilala ka sa akin. Anong pangalan mo? Sabihin mo yung pangalan mo. Ha? Wala kang pangalan. Ah, naka naman ako. Anong duwending, anong kulay ka?
Bilis. Duwende kang itim. Oh. Pinapatay ko pag duwending itim eh. <clears throat> Patayin kita. Ano pangalan bata na to?
Lea.
Lalaki ka, babae? Lalaki ka. Anong pangalan mo, duwending itim ka? Ha? Wala kang pangalan. Bibigyan kita pangalan. Gusto mo? Ha? <clears throat> Marami kasi tao sa kanila, hindi naman tayo napadala ako.
Duwende.
Tinanggal mo na ba lahat? Ha? Ubusin mo, ubusin mo, wala kayo titira dyan.
Baka mapanos mo.
Sige, ubusin mo lahat, ubusin mo. Bilisan mo, manghihina ka lalo dyan.
Punta na Johnny.
Hindi pumapasok. Natatakot ako, alam mo naman eh. Bangko eh.
Pero mabait, mabait si Makela.
Hindi siya pumapasok, namatay na kami nanay niya.
Patay na ba? Ano lang naman
Oh, selyuhan kita dyan. Ikaw magbabantay sa bata na to ngayon, ha? Ha? Ikaw na magbabantay dito, ha? Ilang taon ka na? Ilang taon? Ilang taon ka na? Bakit wala kang pangalan? O, ilang taon ka na? Ilang taon? Gusto mo ipapatay kita sa duwending mga nandito ngayon? Tatakot ka ba sa kanila? Ha? Anong pangalan mo? Wala ka talagang pangalan? Ano ba pwede mong pangalan? Para ikaw na magbabantay dito ngayon, ha? Ha? Teddy na lang ang pangalan mo. Para ano? Kasi yung boses mo mahina eh. Teddy na lang pangalan mo. Gusto mo? Binabasbas ko ang pangalan ng duwending itim na to. Magmula ngayon, ikaw na ngayon si Teddy. Cruzante Pater Benedicte. Ano pangalan mo? Teddy. Ilang taon ka na, Teddy? 56. <laughs> Katanda mo na pala, bakit kahina mo? Malakas ba yung karunungan? Ha? Hindi mo kinaya? Ano, katanda na pala, kalakas. Kung 56 ka, de, alam ko, lamang pa kayo sa akin ng sobra-sobrang edad eh. Kaya sobrang tanda mo na. O, tinanggal mo na lahat yung kati nito. Gagaling na to. Ha? Pagagalingin mo to, hindi kita papatayin, ha? Oo. Sino babantayan mo ngayon? Itong bata na to, ha? Ikinulong na kita sa bata na to, kaya ang babantayan mo itong bata na to, ha?
Oh. Ilan kayong gumagawa dyan? Ilan? Ilan kayo pala? Ilan? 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 Ikaw lang? Wala kang mga kasama? Ikaw lang gumagawa? Wala nang katito, tinanggal mo na. Paalisin na kita, Teddy, ha? Oh. Pag narinig mo yung pangalan kong tinawag kita, magdadasal ka, ha? Oh, papatayin kita. Ano yung pangalan mo?
Jenny.
Merlin. Merlin, balik. <clears throat> Oh, kumakamot pa ng ulo. Hawakan mo to. Hawakan mo yung papel, oh. Susunugin mo to mamaya. Ano mahaba kagabi? Kaliwa, ano? Kaliwa, yung pinagpantay ko kagabi. Ano yung mahaba? Kaliwa, kanan? Kaliwa, ano? Tingnan natin. Relax ka lang, nakabahan ka naman eh. Hindi ka na kinakabahan. Oh, pantay naman na pala. Ayan, ano mo yan. Bakuran.